So what's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Pag-usapan naman natin ngayon itong mga ABL series na mga barya. So binubuo ito guys ng mga 5 piso, gaya nito. Ayan, Marcos. Ayan, piso. Meron din tayong mga centavos guys, gaya nito. Ayan, isang sentimo. Ayan, 10 sentimo. Meron din tayong 5 centavos. So ngayon guys, itong mga ABL series or itong mga coins na ito ay in circulation ito noon. At the same time, meron ding mga ibang nasa mga set, no? Nasa mga box, which is mga proof naman yun. Ngayon, itong mga hawak ko guys is mga BU lang or mga brilliant uncirculated yung karamihan. And pagka ganito kasi mga coins guys na mga nag-circulate noon, once na hindi na maganda yung condition guys ngayon, most probably ay sinasama na lang sa mga per kilo na mga Philippine coins. Kasi yun nga, hindi naman siya ganun ka laki yung value. Unless kung yan ay mga brilliant uncirculated, gaya nito guys, itong mga hawak ko. Pag sinabi kasi nga brilliant uncirculated guys, makikita nyo talaga na parang bago yung coin. Maganda yung condition niya. May luster. Ayan. Kaya nitong mga to. Itong iba guys, mga nag-tone na lang ito, no? Dahil sa tagal. So, iba parang may mga dilaw or ano man. Ngayon, pag mga ganitong coins kasi guys, yun nga, per kilo, pagka hindi na maganda yung kondisyon. Ngayon, kung may mga marami kang ganito, tapos medyo magaganda pa yung kondisyon guys, pwede mo siyang ibenta ng maramihan. Yung iba, nagbebenta ng around 4 pesos each sa mga centavos, yan. Pagka mga piso, depende na lang guys, no? Pero hindi siya ganun kalaki yung kanyang value. Lalo na't maramihan mo siyang binibenta. Ngayon, pagka mga ganitong brilliant uncirculated, tapos kompleto yung denomination guys, and isang year, o kumbaga complete set, yan, pwede mo siyang ibenta ng mga around 600 pesos, 750 yung iba. Depende sa year, no? Kasi may mga year na common, gaya ng 1975 at iba pang year. Ngayon, dito sa mga ganitong ABL series, sa pagkakaalala ko, yung isang mahal dito is yung 5 piso, ganito. Pero ang year niya guys is 1977, no? Wala ako noon guys kasi nga ang bentahan yata nito ngayon ay nasa around 2K, no? So pagkakatanda ko, or parang umabot pa nga yata ng 4K before yung 1977 na 5 peso coin. Ngayon, Kung gusto nyo magbenta ng mga ganito guys, make sure na magaganda yung mga condition ng mga coins ninyo kasi hindi naman talaga siya ano, kumbaga in demand na for collection, no. Meron iba, mga bumibili nito maramihan at magaganda yung condition, ay nilalagay nila sa mga frame, no. Kung nagkukumpleto sila ng mga ganitong coins and then pinapa-frame nila kasama yung mga ibang series. So, yun yung way nila, no, para maano guys, no, kaya sila bumibili ng mga ganitong coins. Pero kung yan ay mga pangit ng kondisyon tapos mga ilang piraso lang, kaya halos wala talagang bibili niyan guys. So yun lang guys para sa video na ito. Share ko lang sa inyo itong mga ang bagong lipunan series ng mga coins. Ayan. Mga brilliant uncirculated halos yung mga condition ng mga ganito guys. So ayan, oh. Yung mga luster pa siya. So yun lang guys. Salamat sa panonood.